Hi guys, ayan, napag-isipan ko maglinis dito sa dulab ni Coco para hanapan ko yung mga hindi magkasya para magkasya. Hanap ako ng space. So, ayan. Dami pala dito yung mga ano niya. Ayan, pati mga ayan. Ano ito? Para saan ito? Ay, scissor. May scissor. So, magligpit pa tayo. Hanapan ko ng mga lalagyan nito. Ayusin ko. Hanapan ko ng lagayan. Mga ano ito, yung mga yan. Ay, para ito sa mga sasakyan niya. Yung mga ano ito? Ano ito? Oh, nandito yung pag ano ko ng pagkiskis ng ano, buti. So, itatapon na yung mga itatapon. Hanapan ko muna ng lugar. So, ito. So, ayan guys, ililigpit ko, hanapan ko ng ano, kasi siksik na, hindi na maghalos magkasya yung mga kagamitan na ito. Ayan. Yung mga towel niya, hindi na magkasya. Kailangan ko hanapan ng paraan. Ito. Ano na sabi naman kasi? Hindi makasara.
Tapos dito, ayusin. Ganyan na lang pag-ayos para magkasya. So, ganyan ko lang para maraming matupot, maraming makaano sa pagliligpit. So, ayan po. Natapos ko naman linigpit. Ayan. So, ito yung second. So, mga pajama, mga kumot. Tapos yan, mga towel, at mga gamit sa gamot, mga gamot-gamot nila. Ayan. Tapos na rin ako. Ayan, bababa ako kakain. Nagutom na ako. Titingnan natin kung anong pagkain dyan sa kusina. Hi guys! Ay, be careful. A lot of things very dangerous. Ang ganda ng mga plato ba, di ba? Ang ganda ng mga ano.
Wait, wait, us. I'm not lying to you. Ikaw ang magtanong, te.
Ano yun?
Yung parang water jug na may maliliit siya na ano.
Ayan, ayan, ang mga ano yan, oh.
Tanungin mo, ate.
Tingnan, tingnan, tingnan. So, ayan, ang ganda ng mga plato by set. Ito, oh. Ang ganda. Ito para sa mga dito sa Saudi, paglalagyan ng tamor. Ayan. So, ayan. Ay, go, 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 go. No, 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 no. Go, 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 please. Don't disturb.
No, no, you didn't give me the one I wanted.
Tingnan niyo yung teapot. Ang mga gaganda. Tapos ito thermos. O yun, ang gusto ko yung may yellow. 139. Oh, thermos yan lahat doon banda, oh. Tapos ito, magbili din ako ng ganito. Kasi nawala yung sa akin. Ganito. Ang ganda, gold, gold. Mga gold. So ito thermos lahat to. Ayun, mga jar.
So, ito yung frying pan. Maganda siya pag ano yan. Tawag namin doon. Pagdaralan. So, ito. By seat. Tipal. Matibay ito. Ganda rin ito. Parang thermos siya. Paglalagyan, hindi siya madali mag, ano yun? Maglamig yung pagkain. Para siyang standard. Ayan. Gustong gusto ko yung mga may gold-gold na thermos. Ayan, oh. Ayun, alo. Maganda yung mga thermos ito kung may bisita. Hey guys, ayan, nakabalik na kami dito sa bahay. Pero naglinis pa ako pagdating ko kasi walang naglilinis. So, lumabas kami. Ilang danubong napuntahan. Madami. So, ang ginagawa nito, ano ba yan? Alhamdulillah, nakalinis na ako ng kwarto ng alaga ko.